Magandang buhay mga kahaset! Kumusta kayo? For today's video, ayan, magtatagalog tayo ngayon kasi maraming nagre-request na Tagalogin ko daw kasi hindi nila naiintindihan yung Bisaya version ko. So, eto ang um, pangkabuhayan ng mga taga-probinsya or mga taga-bukid. Ito po ay tinatawag naming kopras. So, sa pangkabuhayan po dito sa bukid, yan po talaga ang inaasam-asam or yung inihintay nila na pagkakataon kasi magkakapera po sila pagka ganito. Oh. Kaya yan, nakikita nyo, yan po si Kuya Philip. Ma-share ko lang po sa inyo, si Kuya Felipe po ang suki ng mga tao dito. Pag may kopra, siya po talaga ang tinatawagan. So guys, i-share ko lang din po sa inyo na si Kuya Felipe po ay merong kapansanan. Hindi po kumpleto ang kanyang mga daliri sa kamay. Pero guys, tingnan nyo, nakaka-amaze. Nagagawa niyang lahat ng bagay sa ganyang trabaho niya. Ayan, makikita nyo naman, hindi ko lang kina-focus para hindi naman siya, hindi naman niya mahalata na tinitingnan natin yung kanyang kamay. So guys, napaka-amazing po si Kuya Felipe. Bilib na bilib po ako sa kanya kasi nagagawa niya po lahat ng pagsasaka dito. And i-share ko na rin po lang sa inyo etong manok na to. Palaging nagre-remind si Nilpax sa akin na mag-ingat daw ako kasi kinagat po si Nilpax nito, kaya palagi niyang sinasabi na mag-ingat daw ako. Ayan, pinakita pa niya sa akin yung kanyang kagat. Ayan, lumabas na po yung dugo at hindi lang po isa yan. Meron pang pangalawa at meron pang pangatlo. Pero hindi lang masyadong dumugo yung iba. Yung dalawa talaga ang kita yung dugo. Kaya yun, hinahamon ko yung manok na to, nakagatin niya ako. Baka naman eh ma- ma-viral pa pag kinagat niya ako. <laughs> Kaso hindi niya ako kinagat. Ayan, gusto ko lang naman sana magka-content sa kanyang <laughs> kagat. Ayan, content pa more. Pero guys, balikan natin yung pagsasaka. So eto po, pagkatapos pong um, maghulog ni Kuya Felipe ng mga niyog. So ito na po ang ginagawa nila, ginagamitan ng axe or atsa. Ayan, kung nakikita nyo, isang palo lang, ayan, talagang biyak na po yung niyog. So, bilib na bilib ako kay Kuya, talagang isang Isang bugha niya lang, ayan, biyak na yung niyog. Kaya nga tinatawag natin yung tao na linya-linya lang po talaga ang trabaho yan. Expert na expert si kuya sa kanyang ginagawa. Eh ako namang tumitingin, parang ako yung natatakot. Paano kung mas-slide yung axe niya dun sa paa niya? Naku, nakakatakot. Pero yun nga lang, expert na po siya sa kanyang mga ginagawa. Kaya uh, safe din po na mag-isip ako ng negative kasi sanay na sanay naman si kuya sa kanyang mga ginagawa. Yun nga sinasabi natin na linya-linya lang po talaga ang eksperto ng isang tao. Si si kuya, dito po siya eksperto. So guys, hindi po kumpleto ang aking proseso sa kopras dito sa Buhay Bukid. Ang akin lamang po is gi-share ko lang sa inyo yung usually na pangkabuhayan po dito sa bukid. Kaya shortcut na po ito yung sa akin kasi marami pa po itong proseso after nito. So eto, ginagamitan ni kuya ng lugi or lugit. Hindi ko alam yung exact word po talaga. Minsan nahihirapan po talaga akong magtagalog sa mga bagay-bagay. Uy, kaya pasensyahan, pasensyahan nyo na po ako. So ganyan po ang ginagawa niya isa-isa sa mga niyog and then ipapasok dun sa may sako. So guys, hanggang dito na muna ang aking video. Sana ay naintindihan nyo ang aking mga uh, pahiwatig dito sa aking video. Yun lang. Thank you. Bye!